Yo, what's up mga ka-chef ko? Ngayon, magluluto po tayo ng pancit guisado. Ito ang aking kawali, mantika, may mantika na. So ito na aking pansahog. Muna muna natin sibuyas, mga ka-chef ko. Halo-halo na lahat to. Atay baboy saka chicken balls. So di pa ako naglalagay ng bawang. Mamaya pa, yung fried na bawang ang nilalagay ko. Tulog natin itong mga sahog na. Aji. Paminta. Susunod, toyo. Yan, may sukat po yan. Kasi ang gagamitin ko dito, bihon na babad na. Kaya, madali siya, ano, maluto. Mabilisan pong diskarte itong ginagawa ko, mga ka-chef ko. Tapos carrot. Yun. Halo-halo lang mga ka-chef ko. Tapos, lagay po ako ng oyster. Ayan. Tahan lang ito mga ka-chef ko sa oyster. Pero sa toyo, uh, Vitsen at saka ano, may sukat ko yun sila. Kaya dito lang yung style ko pagluto. Natin sa ng sabaw. Ayan. Tansyahin lang natin para di uh, maluto itong ating bihon. Dagdagan natin konti. Ayan. So ang niluto ko ngayon, pancit bihon, bilao, small at saka medium. Tapos maglalagay po tayo ng cubes, yung broth. Isukat din siya.
Chef Koy. Ayan, maglagay ako ng sukal. Ayan. So, ito yung sikreto ng aming pansit. Kaya hindi sa sikreto, sinabi ko na eh. Hintayin po natin kumulo itong mga chef ko. Saka ilagay na itong bihon. So, ito na mga chef ko eh. Kumukulo ng ating uh, sabaw. Kasama na gulay at saka sahog. Hulog ko na itong ating bihon. Ayan. Babad na siya para mabilis maluto. So pag natuyo na ito mga chef ko, sigurado ano na to, luto na ang ating pancit bihon guisado. Ayan. Tapos ito, maglalagay po tayo ng fried bawang. Ayan, sariling gawa po namin to. Ayan. Kasi hindi ako naglagay kanina ng bawang sa paggisa. Dito, ito na yung diskarte ko. Lutong bawang na kasama yung kanyang ah, mantika. Mabango to siya mga ka-chef ko eh. Ayan. So, inin lang natin na siya mga ka-chef ko eh. So, ito na mga ka-chef ko eh. Ah, konti na lang ang kanyang sabaw kasi sinisipsip na ng bihon. So, ilagay ko na itong ating pinakahuli, repolyo. Ayan. Para crunchy po ng ating repolyo. Hindi siya pwede sabay kanina dahil madali lang naman maluto itong repolyo mga ka-chef ko eh. So, ganito lang kasimple. At mabilis na pagluto ng pansit gisado bihon. Ayan, pansit bihon gisado. Ayan, patuyo na siya mga ka-chef ko eh. Ito no. Ayan. Ito, may order pa. So, balikan po natin siya mga chef ko eh, pagluto na. So, ito na. <clears throat> Excuse me po mga ka-chef ko eh. Dahil tuyo na at luto na ang ating pansit bihon gisado. Ayan. Ito no. Yun. So, ilalagay ko na sa bilao. Ito yung bilao ko, small at saka medium. Ayun. So, sa ilagay.
So yun lang mga ka-chef ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga sumusuport ng aking YouTube channel, Chef Arnel. Thank you! Sana may natutunan kayo. God bless you all. Bye. So ito na mga ka-chef ko, nakalagay na sa bilao. Ayan. Small at saka medium. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga ka-chef ko.